12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Unahin ko muna yung mga bungol. No, kita nyo. <laughs> 20 piraso. Guys, magandang magandang umaga. Naku, ay nasumpungan ng Samang Caloy sa hindi natin inaasahan. Ito na. Ito na nga ba ang tunay na hinahanap natin? Walang juwala steak. Ah. Oh, walang kaya. Ay, kita ninyo yan. Pagkakadami. Oh, siya. Pagkakadami nito. Ah. Ay, siya. Hindi natin inaasahan nasumpungan. Oh, pare pa. Ay, kita ninyo yan. Ay, walang juwala stick nga naman. Oh, ay jackpot si Samang Caloy. Nasumpungan na ni Samang Caloy ang mamarang. Ay, ang iba'y kasilihan pa. Yak. Oh, ang iba'y nabulok na eh. Mga doon pa sila lain. Teka, ako'y mamumunot muna. Baka ako'y madat ng padinay. Iwalan Joe. Ay, tunay ka naman. Kita ganin nyo, aray. Ang pagkakaganda niya. Ay. Mamarang. Oh, ito pa. Oh. Yan. Kita ganin nyo, larang eh. Ay siya, ako'y mamumunot muna. Ari na nga ba eh, sinasabi sa hula na baka ako'y madat ng padinay. Oh. Oh. Haba ng paa nito. Ya. Pagkakadamay. Jackpot ang pagkakadamay. Jackpot siya Mang Kaloy, ang dami nito. Pandalas ay siya Mang Kaloy. Kasilihan pa ah. Kadamay. Oh, yan. Oh, kita ba rin? Oh. Susun, susun na eh. Ay. Ito niya.
Oh. Walang juwala steak. Ay, talagang namumuli niya ang mamarang din ay. Ay. Ang mga kasilihan pa. Yung pa. Walang diyaw gaganda. Bubunutin ko na rin. Ay. Yak. Oh. Ay, dikit-dikit ay. Walang hiya. Mga talikongkong ay. Talikongkong. Yak. <laughs> Jackpot siya mga kalaway. Ay. Talagang hindi natin inaasahan tayo makakapandali ng mamarang din ay. Ay, pagod na sa pamumunot siya mga kalaway. Ay, walang juwala steak. Ay, kita ganin nyo anong gaganda na rin. Ah. Ay, kita nyo nabunot ko ang pagkakadami na. Yan. Ay. Kita ganin nyo anong gaganda. Oh. Ganyan yun. Hanggang doon, ang pagkakalapad ng sinibulan. Tuloy ang pamumunot ni Samang Kalawi. Ay, pagkakahaba ng paa. Walang Diyo. <laughs> Isaw. Ang pagkakadami ganito. Oo. Yeah. Ang haba ng paa. Ay. Pagod na siya mga kaluya. Ay, wala diyaw. Ay, sadyang hindi matutumbasan ang saya pagkagarna na nabubunot mo. Anong dami ga naman ito? Ah, hanggang baba pa eh. Oh, yung pa ilulusong ko ako sa gilid. Ah. Ang iba'y lapad na, ang iba ay kasilihan pa. Anong pagkakalapad nga naman ang tinubuan na ray? Paano mga isan? Ako'y magbibilang muna ng aking pinamunot na mamarang. Madami-dami na rin na ray. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Unahin ko muna rin mga bungol. Yan, oh, kita ganyan. <laughs> 20 piraso. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Oh, bulok na rin. 71, 72. Teka, at na doon pang iba kong pinamunot. Puntahan natin. 72 na rin. 72 na. Ang iba yung mga nabulok na ay. Hindi ko na binunot yung mga nabulok. 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, dami to, 87, 88, 89, 90, 91, 92, bulok na, 92, 93, 93 na, 93 piraso. Pero yung iba, mga nabulok na, aabot 100 na ni Buldinay. Hihigit pa. Walang yung mga bulok hindi ko na binunot. Pagkakadami. Pinagod siya, Mang Kaloy. Aray, ang nabunot natin. Kulang-kulang 100 piraso, mamarang. Ay ayos. Ay uuwi na ako, hindi na magbabakay ng dalag. Ayos na ray. Pang-ulam na ray. Hindi na ako magpapakahirap magbakay ng dalag para makakakuha ng pang-ulam. Ay ari na. Napakasarap na ray. Sige guys, hanggang dito na lang po. At kung nagustuhan po ninyo ang video, pwede po kayo mag-comment diyan. At kung hindi pa po kayo naka-follow, pwede nyo po akong i-follow para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Guys, maraming maraming salamat.